Therapeutic claims.
Bongkaras, an programang magiya sa mga tao tanganing maaraman an tunay na estado kan publiko sa tamang impormasyon, tamang rason, asin tunay na solusyon. Gabos ini sa iBongkaras. Sabado, digdi sa 105.5 RGFM, Radyo Gwapito. Bongkaras.
Maray na aga po saindo gabos. Ini po si Bong Rodriguez and kita po nauugma dahil ini ang primerong, kumbaga, episode kan satuyang bagong programa na pigaapod BONGkaras. Kasubago po, habang nasa biyahe hali sa Pili, nag-iisip-isip ako kung ano daw ang maray na pag-urulayan dahil ini po ang saro sa, kumbaga, maiden voyage kan satuya pong programa. Igwa po kitang tutukaron na importanteng bagay, pero bago po yan, siguro magayon magpasalamat muna ako duman sa mga inagihan ko the past few days. Poon dyan po sa banwaan kan Pili, Camarines Sur, nag-birthday po an satuyang padangat, idolo, asin ginagalang na dating mayor, ngunyan po vice mayor kan Pili, Camarines Sur. Belated happy birthday po ki dating Mayor Tom Bongalonta. Bako pong Tom Bucago, ta permi ko yan nariribay, duwang iyan amigo ko, ano. And of course, si mga pag-iriba ta, ugmahon akong nahiling ta itong mga taga Pili sa oro-aldaw na pagluwas ta hali sa harong pasiring kun sain man na lugar, hanggang ngunyan po mainit na maray ang pagkugos satuya kan mga kapwa ko taga Pili. And after that, nag-atender man po kita kaitong piggibong primerong State of Municipal Address duman sa banwaan kan Tinambac. Pasalamatan ko po, of course, ang bilog na LGU kan Tinambac, pero po an sakuyang pagsaludo, lalo na po ki Mayor Bobit Prades. Ini po an saiyang first 100 days sa saiyang pagka-mayor. And ugmahon po ako duman sa nadangog ko. Ano, for instance, ito pong ginibo niyang major adjustment duman sa mga proseso, sistema, programa kan gobyerno. Kung dawa po bako pang fully operational itong mga resorts dyan sa banwaan kan Tinambac. Mind you, kung dati po taon-taon average between 2.4 and 2.5 million sana ang kinikita, ngunyan, bako pa pong fully operational, alagad po pig-anunsyo na almost 7 million ang na-collect po kang banwaan kan Tinambac. Duman pa lang po yan sa mga resorts. And kadakul pa pong binubuksan ng mga bagong negosyo. Kaya ako po very confident, sabi ko ngani sa post ko kasuodma, Tinambac is in good hands. So kung kadakol po kitang mga mayor, arog po ni Mayor Bobit Pradis kan Tinambac, I'm sure talaga pong mauswag ang bilog na Camarines Sur. Kaya ini-encourage ta, siguro po gusto ko man mahiling itong ginigiribo pa kang ibang mga mayor, and looking forward po ako sa pagbisita ko sa Sangay, ma-state of municipal address man po si Mayor Jovie Fuentebella, na garo ko naman yan tugang. Yan po ang look-alike ni Bam, ni Senator Bam Aquino. Kaya po sa Lunes magkakairibanan kita. Birthday niya na din po, kaya advance happy birthday, Mayor Jovie Fuentebella. Siguro po, kaipuhan magtao ko ning short introduction. Ano po ta igwang programang BONGkaras? So, dai po nakakaintindi, ang gusto pong sabihon kang BONGkaras, ito po bagang sa Ingles, rise up or magtindog, manindugan. Ano po? Sa panahon po ngunyan, sa hiling ko po, kaipuhan ta ning importanteng mensahe na makaabot, bako lang sa mga hobenes, sa gabos pong ordinaryong tao, na kaipuhan ta pong manindugan, kaipuhan ta pong magboses, dai po pwede na kita dai na sana naggigirarom. Kaya, sa kada Sabado po, magpoon alas 9 hanggang 9:30 ning aga. Every Saturday, digdi po sa Radyo Gwapito 105.5. Ini pong Asentado sa Radyo. Makakaibanan po nindo ko, tutukaron ta ito pong mga importanteng issue na kinakaatubang kan satuya pong probinsya. Ano po? So, siguro po, kaipuhan tang manudan pa ini mga pinipirindot digdi. Kaya si Jameson saka si pag-iriba ta, siguro po tutukdoan pa nindo ako in the process. Pero moving forward, manunudan ta man po siguro ini sa padikit-dikit. Iyo? Okay. So, ano po ang tutukaron ta ngunyan na aldaw? Siguro kan mga nakaagi pong semana, nahiling ta po itong pagtukar sa mga issue manungod sa ito pong mga flood control projects, igwa pa pong ibang mga issue, arog po kaitong ngunyan, itong Farm to Market Roads or FMR sa Department of Agriculture, and nagbutuan naman po itong mga issue sa Department of Health, ano? So, very important po na tukaron ta ini. Pero po, sasaro-saroon ta ini sa maarabot na mga masunod na Sabado. Ngunyan po, ang iinuton ta muna ini pong mga flood control projects digdi po sa DPWH. Okay? Sige po. Now, Iyo po. So, siguro po, nadangog ta naman kan mga nakaagi pong semana o bulan, ito pong pagtukar kaitong mga flood control projects sa kadakul pong rehiyon, ano, particularly po duman sa Bulacan, ano, kang nangyari po itong mga ginibong imbestigasyon, hearing kang Senate Blue Ribbon Committee, kang Kongreso, and ngunyan ito pong ICI, igwa pong mga nagburutwa na mga makaturutresteng project, makaturutreste dahil igwa pong bilyon-bilyon, pero po mga ghost projects. Igwa man po na bako man nganing ghost projects, pero po garo lang baga itong for the sake of makahaman ning proyekto, dawa ginastosan ning bilyon-bilyon, halos mayo man pong kamanundanan ang mga proyekto. So ini po ang dapat tang tutukan dahil ang hapot, kung nangyayari daa ini duman sa national level, ano po ta mayong arog kaining pag-imbestigar digdi po sa lokal, lalo na po sa probinsya kan Camarines Sur? Ma-zero in muna kita sa Bicol Region. Ta ano po? Ta kaipuhan darahon ang urulay sa Bicol. Primero po, dakul na mga individual, asin po mga kumpanya o korporasyon, mga construction companies na actually po involved duman sa mga eskandalong ini, pero po gabos sinda mga taga Bicol. Pero ang hapot, dawa ngani arog kaini ang nangyayari, mayo pong nangyayaring imbestigasyon digdi sa Bicol Region. Ang sabi po kan mga nakaulay ta, in fact, igwa na pong mga nagpupuon, pero po hinahanap iyan kan mga Bicolano. Ano po? So, siguro, nadala nindo ito po bagang expose na ginibo po kaitong Bilyonaryo News Channel. Ano? Ito pong Bilyonaryo News Channel nagpaluwas, ngunyan po tulong episodes na. Subagong aga, pig-share ko itong third episode. Pero itong first part kan sainda pong expose, an sainda pong pigpahiling duman, sa bilog na Pilipinas, igwa pong sarong probinsya na namamayagpag manungod po digdi sa mga pigaapod na flood control projects. And ang interesting po digdi, sabi duman sa expose kang Bilyonaryo News Channel, igwa pong sarong pamilya na talagang, kumbaga, naka-corner ning kadakul na projects sa DPWH. Ini pong sarong pamilyang ini, igwa sinda ning limang kumpanya. Ano po, limang kumpanya na halos iyo pong nanggana o nakakua kan kadakul pong mga DPWH projects sa Bicol Region. Number one sinda sa Camarines Sur. And in fact, if you talk about the exact figures, ang sabi, digdi pa lang po sa Bicol, which is 99% Digdi po sa Camarines Sur, 40 billion worth of DPWH projects ang nakaputan po kaining sarong pamilya sa Camarines Sur, magpoon po kan 2016 hanggang ngunyan na taon. Gustong sabihon, in less than 10 years, ano po, igwa sindang na-corner, ginana, na-secure na dai mababa sa 40 billion worth of projects. Alagad po, ito pong panduwang episode, duman na pigpangararanan arin itong mga kumpanyang ito. Ano po, ito pong limang kumpanyang ito, mayo duman ni sarong kumpanya na dai po nakakua ning at least 1 billion worth of projects. So imagine, kung arog po kaini ang mga project sa manungod sa pag-mitigate o pagkontrol kang baha digdi po sa Camarines Sur, siguro by now, dapat mayo na po kitang problema sa mga pagbaha. Ano po? Pero it's very interesting to note dahil ngunyan pong Oktubre, particularly on October 22nd, iyan pong semanang iyan, ini po si selebrasyon. <laughs> I don't know kung selebrasyon o paggiromdom kan inagihan ta pong trahedya kan nakaaging taon, October of 2024, nagkaigwa pong Bagyong Christine. Signal number 1 sana po ito. Alagad po, dahil duman sa Bagyong Christine, dakul pong danyos perwisyos ang inagihan kang tulong distrito digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Ito pong second district na grabe po dyan, ining Gainza, San Fernando, Minalabac, ano po iyan mga lugar na iyan. Digdi po sa third district na grabe ang Naga, Camaligan, and then Canaman, dyan sa parts kang Magarao, sagkod po sa Calabanga, sagkod sa Bombon. And duman po sa fifth district ang pinakagrabe, ini pong Rinconada area, particularly ito pong mga banwaan kang Baao, Bula, Nabua, Iriga, Bato, Balatan, asin po ining parte kang banwaan kan Buhi. So gusto pong sabihon, kung naggastos ang national government ning dai mababa sa 40 billion flood control project sa Camarines Sur, sa hiling ko dapat ta pong i-examine. Ano po, hilingon ta kung ito po bang giniribo nindang proyekto nakakatabang sa tuya or dai. Dahil kung dai po yan nakakatabang, siguro po may karapatan ang mga ordinaryong individual na arog ta na kwestiyonon ang mga project na ini. To be fair, dai ta po pwedeng i-assume na just because naka-corner ning 40 billion worth of projects ang sarong pamilya, pwede ta na tulos i-assume na may irregularidad. Sa hiling ko po, tawan ta sindang benefit of the doubt, and one way of doing that, kita mismo, kitang mga ordinaryong tawo, hanapon ta duman po sa pigaapod na Isumbong sa Pangulo. Duman sa website na ito, Hilingon ta po itong mga proyekto na ginibo digdi sa satuyang probinsya. And kung igwang ginibong proyekto, hilingon ta po kung talaga bang nagkaigwang actual project. Gustong sabihon, halimbawa, pag sinabi mong igwang ginibong project sa Pawili Bula, magduman kita sa Pawili Bula, hanapon ta po kung igwa ba duman na ginibong flood control or flood mitigation project. Pag mayo, ang apod po kaiyan, ghost project. Iyan po ang automatic may problema. Ano po, dahil gustong sabihon, igwang binabang kwarta, pero po si kwarta dai man ginamit sa proyekto. Kung igwa pong ghost project, gustong sabihon, specified itong location, itong amount, and nakasabi duman na completed ang project, may karapatan kita bilang po mga ordinaryong individual na mamanwaan digdi po sa Camarines Sur na mag-file ning kaso. Kung kaya ta man sana pong gibohon, dai ta na po paghalaton itong ginigibong imbestigasyon kang ICI, kang DPWH, kang Senado, kang Kongreso. Dawa po kitang mga ordinaryong individual, pwede po kitang mag-file ning kaso. Kaya excited po ako duman sa pigigibo ngunyan na bagong movement. Ito pong BLK. I think sa maabot na panahon, i-introduce iyan kan saindang mga conveners. Ito pong Bicol Laban sa Korupsyon or BLK. Dahil sinda po, talaga pong minukna ninda ang grupo sa Bicol na, sa bilog na Bicol Region, kada po banwaan, igwang movement na naghihiro para po hanapon si mga may problemang project and if possible, sinda po mismo ang mag-file ning kaso. So, primero, ito pong mga ghost projects. Ano po? Again, malinaw, dawa mga ordinaryo sana po kitang individual, pwede po kitang mag-file ning kaso. Kung takot po kamo, magsabi po kamo samuya, may mga makakatabang satuya. Tangani pong ma-filean ta ning kaso ini pong mga katarantaduhan na ginigibo po kang mga nasa likod kang mga proyektong iyan. Iyo po. Alagad, igwa man itong mga pigaapod na mga substandard projects. Ano pong gustong sabihon kang substandard projects? Ang substandard projects po, gustong sabihon, igwa talagang ginibong proyekto. Alagad, ito pong mga matapo, itong mga pirang semana, bulan pa sana, kakapatindog pa lang kang pigaapod na project, pero po nagkakagaraba na. For instance, ito pong proyekto duman sa Pawili Bula, saro sa mga pig-expose kaitong Bilyonaryo Channel, ano? News Channel. Ano po ang sabi duman?
Ang sabi po duman kan mga tawo, ito po daang 3 bulan pa sana na pinagibong flood mitigation project. Nagpupurutok, natatakot da sinda, nagpupurutok po da itong wall, itong pader kaitong flood control project. And sa laog po ning 3 bulan or so, nagkagaraba o nagkararaot na po tulos. Takot si mga tao duman magpangaran o magsambit kung sairi-sai ang mga nasa likod kang proyektong ito. Alagad po ako nang magsabi, dai po kamo matakot. Mag-iribanan kita, imbestigaran ta iyan kung may dapat managot, dapat po managot. Iyan ang importante digdi, tangani pong masolusyonan, tanganing ma-expose, tangani pong maging accountable itong mga tao na padagos nagigibo ning kalokohan digdi po sa satuyang probinsya. Tang kung hahalaton ta po na makaabot digdi itong imbestigasyon sa national, baka po abuton kita ning siyam-siyam, ano? Kaya ang sakuya pong pangapudan, kitang mga ordinaryong tawo, dapat kitang magkasararo and maghiro and magtarabangan until ito pong mga dapat makasuhan, makasuhan tangani pong mahiling ta sinda maghimas ning rehas kung igwa po sindang mga pagkakasala. Iyo po. So, iyan po ang dapat sigurong tawan ta ning panahon, dahil po pag pinabayaan ta ini, babasulon po kita kan mga masunod na henerasyon, arog po kan nangyayari ngunyan, kun sain ini pong mga hobenes nagsasabi, "Pinabayaan nindo an samuyang futuro." So sana po, habang may pagkakataon pa kita, dai ta po tawan ning dahilan si mga masunod na henerasyon tangani pong basulon kita sa satuyang dai paghiro, dai pagtaram, dai po paggibo ning paagi para po maging accountable si dapat maging accountable. Iyo po. So, siguro, sa mga masunod na aldaw, maimbitar kita digdi ning mga bisita na makakapahiling satuya kan saindang mga ginigibo, kan saindang mga nadiskubre, kan sainda pong mga aksyon na nagibo na. Ang saro diyan, duman po sa banwaan kan Buhi. Very interesting success story. Mga saradit na individual, dai po naghalat ning mga darakulang tao tangani pong masolusyonan an saindang problema. Kaya po, napapundo ninda itong sarong ilegal na proyekto. Alagad ang detalye kaiyan, pag-abot po kaitong satuyang inimbitaran na bisita. So hopefully po sa masunod na Sabado, pwede ta na siyang makaulay tanganing pag-urulayan ta ang bagay na ini. Iyo po. So, anyway, Bago po kita magpadagos, ang bareta ko po, yaon na kita sa signal number 2 digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, ano? So, anong gustong sabihon kaiyan? Dai po kita magpabaya, dawa po itong ikog sana kang bagyo, itong mga gilid sana kang bagyo ang mamamatian ta, dai po kita makalingaw na ngunyan, ito pong mga pag-uran nakakadistroso na ning grabe. Ano kadto, pag-uran sana, nginingiritan yan, lalo na kan mga taga Bicol, natuod sa bagyo. Pero ngunyan po, may nagkakaralamos, may nagkakadiriskuido dahil sana po sa makusog na pag-uran. As expected, I think, igwang at least between 100 millimeters and 200 millimeters na expected na pag-uran, ini pong masurunod na oras. Nahiling ko po, madiklomon ang panganoron kasubago pagbiyahe ko padigdi haling Pili. Kaya po, mag-ingat kita gabos. Pero habang arog po kaini ang panahon, siguro, padagos. Every time po na may mga pagkusog ning uran, every time po may bagyo, maging pagiromdom man po lugod ini sa satuya na dahil po kan mga kapabayaan, dahil po kan korupsyon, kadakul pong nagsakripisyo nin buhay, kadakul pong nagkararautan ning harong o ning kan saindang negosyo, and kung ano pa pong mga danyos perwisyos dahil po sa ginigibo kan mga inaasahan ta dapat na magprotehir satuya. Iyo po. So every time po na nangyayari ini, maging pagiromdom satuya. Hanggat mayo kitang ginigibo, every time mag-uran, every time may bagyo, matatakot kita, and every time natatakot kita, magiromdoman ta taano ta mayo kitang ginigiribo para po maging mas maray an satuyang sitwasyon. Ano man ang bagyo, ano man pagbaha, ano man na mga katibaadan ang mag-abot satuya. So anyway, duman po sa satuyang mga CDRRMO, o, si tugang ko, yaon dyan sa Naga, sigurado po, pungot na naman ito. Ta mayo na itong turog dahil po nag-aandam. And sana po itong gabos na mga satuyang mga disaster preparedness teams, bako lang sa Naga, digdi po sa bilog na Camarines Sur and Kabikulan, sana po matawan ta man sinda ning suporta dahil bako pong suba-suba ang pig-aagihan ninda every time po igwa ning mga arog kaini na dati, kun bagyo sana, ngunyan, uran sana talagang nagkakasiribot na. O, anyway, yaon po sa atubangan ko, nahihiling ko, nagsisirip na si Jose Mari Chan. Ano, gustong sabihon po, harani na ang Pasko, ano? And sana po ipangadyi ta, mayo man po lugod ning ano man na makusog na bagyo na mag-agi satuya. Mayo naman po lugod ning kung ano man na mga trahedya. Apwera po kaya kan bagyo, sige-sige ang mga paglinog, ano? Bako sana po duman sa North, increasingly, igwa na po digdi sa Visayas. And sabi, may nabasa akong post duman sa Facebook, an Camarines Sur po daa less vulnerable sa linog. Sana po totoo yan. Pero sa totoo lang, dai po ako nagtutubod. Kaya kaipuhan mag-andam, maghanda man giraray kita dahil po mayo ning pwedeng makaligtas sa mga problema arog po kan linog. Lalo na kung kita po nagpabaya. Ang importante, permi po kitang preparado. Okay? So, sa gabos po na naghihinanyog ngunyan, medyo igwa digdi mga message, sadit-sadit kaya ang mata ko, <laughs> kaya masakit po basahon, pero porbaran ko po. Igwa digdi si Anthony Avila. "Good morning, Gov Bong Rodriguez. Sana magkandida." Bako muna po yan pag-orolayan ta. Ano po? <laughs> Igwa pong nagkakaaranggot sako, ta pigaapod akong Gov. Sabi ko man, bako man po yako ako nagsasabing apodon ako ning Gov. Ano po? So mga nag-aanggot dahil inaarapod ako kang ibang tao ning Gov, pasensyahan na po sana nindo. Ta iyo man po si pagtubod ninda, pero nirerespeto ta po kung isay ang nakatukaw sa pwesto. Yan po ang malinaw. O, sabi digdi, shout out, Sir Bong, hali ki Ruel Shiprera Villaruel, sa gabos na miyembros kang Bravo Ragay. O yan, yung mga taga-Ragay. Salamat sa nagdadangog sa Nabua. Sabi po ni Lance Verdeflor, sairisay pa. Yaon po digdi si Bienvenido Din. Kaiba po ako, Gob, sa laban nindo sa korupsyon sa CamSur. Magayon po ining nadadangog ta na ang mga ordinaryong tao gusto pong mag-iba sa laban sa korupsyon dahil po talagang apektado kita kaini gabos, ano, magmayaman, magpobre, huna ta po dahil kada eleksyon, garo nakakaresibi kita ning pira, 2.5, 1.5, kung ano man na amount, garo nakatiba-tiba, ano. Pero po, mas tiba-tiba <laughs> ito pong namamakal dahil po, mahiling nindo, yun na yan, yung mga flood control projects, iyan pong mga problema sa patinampo, iyan pong mga problema duman po sa mga farm to market roads, ito pong mga hospital na dai nagagarana, gabos po yan. Dahil si kwarta dapat na dapat gamiton dyan, portion kaiyan, ginamit pambakal nin boto, portion po kaiyan, ibinulsa. Sana po manodan ta ang katotohanan na bako po kita ang maugma dapat kung binakal an satuyang boto dahil naloko po kita. Yan po ang katotohanan. Ano po? So, ngunyan po, mapaaram na kita dahil 9:30 na. Baka po butungon ako paluwas digdi ni Jameson, kaya po mapaaram na kita. Salamat pong maray, makaskason si 30 minutes. And hopefully po sa masunod na Sabado mag-iribanan kita. Tukaron ta ito naman pong manunungod sa mga farm to market roads, ito pong mga problema sa hospital, and so on so forth. So liwat, sa gabos, sa masunod na Sabado, magbungkaras giraray kita. Salamat po, maray na aga.
Pakinggan ang programang Healthy